So much so that even grand ambitions and great plans.
Sinisi ng Makabayan Bloc sa House of Representatives si Pangulong Bongbong Marcos sa pagkaantala ng mga kasong layong patalsikin si Vice Presidente Sara Duterte. Tatlong impeachment complaints na laban kay Duterte ang inihain sa Kamara na inendorso ng iba't ibang mambabatas noong Disyembre. Nananatili ito sa opisina ng House Secretary General. Sa isang joint statement, kinundena nina Gabriela Women's Representative Arlene Brosas, A C T Teachers Representative France Castro at Kabataan Representative Raul Manuel ang umano'y panghaharang.
Kasama ng mga complainant na uh, uh, ano ba, abogado pa ni Quiboloy. Kaya alam na kung sino yung may pakana nitong complaint.
Anila, ngayon lang nila naranasan na hindi maaktuhan ang impeachment complaints ng higit isang buwan. Para sa Makabayan Bloc Representatives, hindi agad pinroseso ang mga kaso kasunod ng isang mensahe ng Pangulo sa mga mambabatas noong nakaraang taon na hindi makabubuti sa Pilipino ang impeachment case. Sabi ng Makabayan, delikado ang umano'y panghihimasok na ito. Pero iba ang paniniwala ng ilang kongresista.
Believe walang interference. Wala. Uh, hindi ako naniniwala may interference.
Ayon naman kay House Deputy Majority Leader Paolo Ortega, oras ang kalaban sa mga kaso.
Iniantay pa yung mga ibang complaints para minsanan po na ma-tackle if ever po na may oras pa po tayo. Yun, yun, yun ang nagiging concern talaga, yung oras po na natitira sa session.
Directing the Committee on Health to conduct an investigation on non-payment of the PhilHealth.
Mag-a-adjourn ang Kongreso simula February eight para sa election period. Magbubukas ito ulit sa June two, matatapos ang nineteenth Congress sa June fourteen. Muling nanawagan ang Makabayan Bloc sa kapwa nila kongresista na umaksyon na sa mga reklamo at huwag magpaimpluwensya sa executive branch. Ilan ang betrayal of public trust at plunder sa mga grounds ng impeachment case laban kay Duterte. Iniimbestigahan ang vice-presidente sa kanyang umano'y maling paggamit ng milyong-milyong confidential funds. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, Newswatch Plus.